Ah, so yun mga ka-e-bike, ito ang bago nating unit na R K one two zero. Ayan, meron na rin tayo na motor type pero three wheels. Ayan, mamaya <laughs> mamaya i-demo natin yan. Binubuo pa ng ating mga technician, ang Casco Brothers. Ayan.
Ano pa ba? Single? Pero hindi ka marunong mag-balance?
Yung mga hindi marunong mag-balance, ah, pwedeng-pwede na to.
Ito na. Ah.
Actually, marami naghahanap sa amin ito pero ah, nireview muna namin kung okay ba siya. Dahil gusto rin namin yung ah, pag binili ng mga customer yung unit is masasatisfied sila. So, nung na-review naman namin yung performance nito at yung mga specs niya, okay naman siya mga ka-e-bike. Pwedeng pwede na sa mga hindi marunong mag-balance at mga nag-uumpisang mag-e-bike. Ayan.
Pwedeng pwede sa inyo to. Maganda. E-bike natin na kung hindi kayo marunong.
<laughs> Ilang, ilang wheels yan, sir?
Ha? Yan.
Ilan ng gulong? Three wheels. Ba't ang dungis mo?
Kasi because, because,
<laughs> Nagkalat ka dyan. So, yung mga ka-e-bike ko, message lang kayo kung gusto nyong makita itong bago nating unit, R K one two zero. Um, three wheels, single e-bike. Ayan, meron na rin siyang ano, compartment sa likod. Actually, marami naman na nagbebenta nito eh. Kaso, ah, dito sa Redkingdom, magka, meron kayong after sale service. Actually, mga ganitong e-bike, hindi naman ma-maintenance, pero depende na rin sa ating gamit. Depende sa pag-aalaga natin sa ating mga e-bike. Ayan, oh. Pwedeng-pwede na to sa mga ano, sa mga motherlyhood natin na nahihirapan mag-balance sa two wheels. Pwede na rin pang service. Ayan, basta safety reminder lang mga ka-e-bike ha. Palagi po tayong nasa gilid lang. Ngayong medyo lagi na tayong napapansin dahil may ibang mga nag-i-e-bike na palaging nasa gitna, which is hindi rin talaga safe yun kapag lagi kayong nasa gitna. Dito lang tayo palagi sa gilid dahil consider tayo as bike.
gilid.
So, para hindi rin tayo makaabala sa iba at hindi rin na tayo maabala at maha, ma, ano, matawag dito, mapaaway, gilid-gilid lang tayo mga ka-e-bike, mga ka-e-bike at para safe, safe din tayo. Lalo na kapag may mga emergency vehicle na dumadaan, lagi po tayong sa gilid lang kasi hindi ganun kabilis yung ano natin, ah, sasakyan natin kaysa sa mga kotse.
Ayan. So yun ang mga ka-e-bike, kung may mga question kayo, message lang kayo sa ating F B page na Redkingdom Electric Bike at Redkingdom Ebike sa ating YouTube channel, PaPa JoMz. Subscribe na po kayo at mag-follow kayo sa atin para updated kayo sa aming mga videos. So yun ang mga ka-e-bike.
Bye-bye!
Bye!
Bye-bye! Chip!